Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Mas responsable ang mga Aries sa araw na ito kahit na medyo mabigat ngayon ang iyong mga obligasyon, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Pagdating naman sa bandang hapon, mas maging positibo ang iyong mga pananaw at maging paborable sa iyo kung anuman yung mga solusyon na iyong maisip sa mga problema. At magiging maganda na ang iyong focus pagdating sa iyong trabaho. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng karagdagang lakas ng loob. Magiging progresibo ang mga Aries sa araw na ito at ang inyong mga plano, lalong-lalo sa tahanan at sa inyong negosyo. Ngayong araw rin ay magkaroon kayo ng maayos na estratehiya sa kung paano ninyo i-handle ang inyong pamilya, ang pangangailangan, ang pera at ang pang-araw-araw ninyo na ginagawa. Sa araw na ito, maayos naman ang takbo ngayon ng araw para sa mga Aries. Kailangan lang ngayong araw pagkatiwalaan mo ang iyong mga kutob kasi ito ang magsilbing guide mo sa araw na ito. Pagdating sa mga malalaking isyo, maayos ngayon ang iyong pananalapi kumpara kahapon at ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos rin kasi ngayong araw mas makinig ka sa kung ano yung pangangailangan ng mga taong mahal mo at ikaw rin ay pinapakinggan. Ngayong araw lang, madaling mapagod ang mga Aries kaya alagaan ninyo ang inyong sarili, lalong-lalo na ang inyong kalusugan sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 5, 13, 14, 20, 35 at 44.
Ngayong araw, maraming mga debate sa mga Taurus. Marami kayong mga pinagmumuni-munihan at ngayong araw maganda ang inyong atensyon sa maliliit na detalye. Maayos ngayon ang inyong concentration, maayos rin ang inyong pananalita at kahit na mayroong mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito, magkakaroon ng mga importanteng improvement lalong-lalo sa iyong mga plano. Manatili lang positibo at maging flexible sa mga pagbabago ng plano. Ngayong araw rin malakas ang impluwensya ng Sun at Uranus. Papasok ito sa iyong sektor kaya ngayong araw magiging maganda ang direksyon ng iyong mga inspirasyon. Merong isang tao sa araw na ito na parang mag-trigger ngayon sa iyong mga ideals at parang gigisingin ka pagdating sa iyong mga pangarap. Maganda ang araw na ito kasi merong mga taong makatulong sa iyo ngayong araw na mas maging mabuting tao ka. Sa araw na ito rin, payapa ang dalang enerhiya ngayon ng Uranus kasama ang enerhiya ng Sun na papasok naman sa iyong communication sector. Kaya magaganda ngayon ang iyong mga ideya at ang iyong mga pananalita. Progresibo rin ang araw na ito kasi mas malaya ka na gawin ang mga gusto mo. Marami ka ring madiskubre ngayong araw. At sa araw na ito, magaganda ang iyong mga effort, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga contacts, mga kaibigan mo, magiging mas maayos ang inyong relasyon ngayong araw. At mas maging personal sa iyo ang iyong mga pangako sa ibang tao. Ngayong araw, maayos ang pera kumpara kahapon. Maganda ang pag-ibig sa araw na ito kasi magaling ang mga Taurus na ipakita ang kanilang mga nararamdaman at concern sa ibang tao. Maganda rin ang inyong energy ngayong araw, very active kayo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 1, 18, 21, 29, 33 at 37. Maging maingat sa iyong mga gagawin sa araw na ito, Gemini. Mahalaga ang atensyon pagdating sa iyong trabaho. Lalo pa na ngayong araw, in demand ang mga Gemini. Medyo busy kayo. Marami rin ang mga tao ngayon na maaring may kinalaman o meron silang mga opinion pagdating sa iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, kailangan lang ang lakas ng loob. Ngayong araw, ang focus ng mga Gemini ay nasa pera, nasa negosyo, sa pangangailangan ng pamilya. Meron ring ibang mga Gemini ngayong araw nauuna ang kanilang mga pangamba. At sa araw na ito, merong mga oportunidad na madelay ngayon, kaya mahalaga na i-adjust ang iyong mga plano, i-reassess kung ano ang mga totoong sitwasyon sa araw na ito. Mahalaga ngayong araw, Gemini, ikaw ay maging practical.
para maka-adjust ka ng maayos, lalo na maraming mga tao ngayon na magpairita sa iyo. At ngayong araw, malakas rin ang enerhiya ngayon ng Sun at Uranus. Nagdadala ito ng mga magagandang ideya para sa iyo na makahanap ka ng mga magagandang estratehiya para sa pagdala ng karagdagang pera. Mahilig ang mga Gemini ngayong araw na mag-explore yung mga bagay na dati ay hindi mo naman gusto o hindi mo ginagawa. Ngayong araw, mas inspirado ka na subukan ang mga ito. Mas maging adventurous ka ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 1, 7, 11, 27, 30 at 38. Mas seryoso naman ang mga Cancer sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa inyong trabaho at inyong responsibilidad. Ngayong araw, ang inyong pag-handle ng ibang tao ngayon ang magdulot sa iyo na hindi ka sigurado sa iyong mga plano. Ngayong araw, magkakaroon ka ng mga kalituhan kung tama ba ang iyong mga ginagawa. Meron ring ibang tao sa araw na ito hindi ka maunawaan o kaya ayaw ka lang unawain. Merong mga oportunidad sa araw na ito, Cancer, para ikaw ay maging organisado. Ngayong araw, huwag magpadala sa mga taong kritikal, mga tao na negatibo ang dalang komento sa iyo, mga tao na mas nakikita ang iyong kamalian. Sa araw na ito, makatulong na mag-focus ka sa positibong bagay. Lalong-lalo na pagdating sa bandang tanghali kung saan magiging malawak ang iyong impluwensya. At sa araw na ito, napakaganda ng iyong mga aksyon dahil ngayong araw malaya mong maipahayag ang iyong sarili, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon. Aktibo ang mga Cancer sa araw na ito, ma-enjoy ninyo ang inyong mga kaibigan, ang inyong mga kapitbahay, ang networking ninyo, at meron kayong mga magagandang ideya sa araw na ito. Medyo kakaiba, pero ngayong araw, ikaw kasi ay mahilig kang mag-gamble sa araw na ito pagdating sa mga pangkabuhayan, pero seryoso ka naman sa iyong mga responsibilidad. At sa araw na ito, maganda ang iyong pananalapi kumpara kahapon, maganda rin ang pag-ibig ngayon, makuha mo ang suporta ng mga mahal mo sa buhay. Ang mood lang ang kailangan bantayan kasi paminsan-minsan happy ka, paminsan-minsan magagalit ka kasi maraming tao ang makialam. At ang iyong enerhiya sa araw na ito, medyo madali kang mapagod. Kaya kailangan lang bantayan ang iyong kalusugan sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 8, 9, 12, 16, 32 at 42.
Mahilig namang mag-isip ang mga Leo sa araw na ito pagdating sa kung ano ang reputasyon nila, ano ang mga komento ng ibang tao patungkol sa kanila. Sa araw na ito, ang mga Leo mahilig kayong magkaroon ng reality check. Ano ba ang mga totoong nangyayari? Ano ba ang mga totoong intensyon ng ibang tao sa iyo? Ngayong araw, magaganda ang iyong mga expectation pero focus ka ngayon sa iyong mga prioridad. Magaling ang mga Leo sa pag-handle ngayon ng inyong oras at ngayong araw rin, mas makita mo yung mga tao na palagi na lang nagdadala ng disappointment. Marami sa mga Leo ngayong araw mahilig mag-overanalyze, kaya bantayan lang ang inyong mga gagawin at desisyon sa araw na ito. Maganda ang inyong inspirasyon at pagdating sa iyong career at sa iyong trabaho, ang iyong mga kutob ay malakas kaya sundin mo kung ikaw man ay gagawa ngayon ng mga desisyon na may kinalaman sa pera, pakiramdaman mo lang ano ba ang sinasabi ng iyong mga kutob. Sa araw na ito, positibo ang iyong mga pananaw, maganda naman ang iyong mga approach sa araw na ito at mabilis ang mga Leo na makahanap ng mga pamamaraan ngayong araw, lalo na kung meron kayong mga pangangailangan. Sa araw na ito rin, gising ang mga Leo, malalim ang inyong pag-unawa ngayon sa mga sitwasyon at nagiging espiritual rin ang mga Leo sa araw na ito. At ang inyong mga interaksyon ngayon sa mga kaibigan ay progresibo. Bantayan lang kasi meron kang mga kaibigan o kaya mga taong nakapalibot sa iyo ang nagsiselos sa iyo at maari na parang paasahin ka na sila ay mag-cooperate pero iiwan ka sa ere. Kaya bantayan ang mga ito. Ngayong araw, maayos ngayon ang iyong pananalapi pero ang pag-ibig ngayon, merong mga konting problema kasi nga hindi mo maaasahan yung ibang tao at madismaya ka. Maayos naman ang mood mo sa araw na ito, ang iyong energy ay katamtaman lamang. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 8, 19, 23, 30, 34 at 42. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Virgo kasi ngayong araw desidido kayo na magkaroon ng pagbabago ang inyong buhay. Sa araw na ito, nagkakaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili na yakapin kung anuman ang mga oportunidad na darating. At ngayong araw, mas involved kayo, hinahanap ninyo ang inyong mga connection sa ibang tao at sa araw na ito, ikaw rin ay medyo sensitive ka sa araw na ito kaya bantayan mo rin yung mga pananalita ng ibang tao na hindi ka madaling maapektuhan. Maganda ang talento ng mga Virgo sa araw na ito at ngayong araw lang, kailangang hindi ka magpadala sa iyong mga pangamba.
Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Sun at Uranus. Nakakatulong ito sa iyong mga emosyon para ikaw ay mas maging happy at sundin mo yung mga bagay na interesado ka. Sa araw na ito rin, ready ang mga Virgo na subukan ang mga bagay na bago, mahilig kang mag-improvise, mahilig kang mag-eksperimento, at ngayong araw magaganda rin ang iyong mga ideya. Malawak ngayon ang iyong mga pananaw. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong pananalapi ngayon kumpara kahapon. Ang pag-ibig sa araw na ito ay katamtaman lamang. Merong iba na happy, yung iba naman nagkakaroon ng mga argumento, kaya mahalaga ang bukas na pag-uusap sa araw na ito. Aktibo naman ang mga Virgo ngayong araw, mataas ang inyong physical energy at maayos ang inyong mood sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 3, 15, 16, 20, 34 at 42. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Libra dahil sa araw na ito, merong mga magagandang surprises na darating para sa inyo. Medyo mawala ang iyong mga pagdududa sa iyong sarili ngayong araw, Libra. Sa araw na ito, maganda ang iyong pag-iisip, ang mga eksperyensya mo, magkaroon ka ng wisdom ngayon pagdating sa pagmuni-muni kung ano ang mga posible mong gawin, lalo na sa mga plano at sa pag-abot ng iyong pangarap. Marami kang matutunan sa araw na ito. Ang pera ngayong araw katamtaman lamang kaya kailangan mong bantayan ang iyong mga gastos at lalo na ang iyong mga bayarin. Ang pag-ibig naman sa araw na ito, nagkakaroon ng konting argumento, hindi pagkakaunawaan sa inyong kapartner. Sensitibo kasi ang mga Libra sa araw na ito. Tapos yung mga kapartner naman, maraming pressure galing sa trabaho at sa hanap buhay, kaya nagkakaroon ng conflict. At ngayong araw, hindi masyadong magamit ng mga Libra ang kanilang talent kasi yung iba wala rin sa mood na mag-adjust dahil madali kayong maapektuhan sa kung ano yung mga sinasabi ng ibang tao. Meron ring mga plano sa araw na ito na maaari na hindi magkatotoo, kaya ang mga Libra ngayong araw kailangang mabilis maka-adjust sa mga pagbabago sa pag-abot ng kanilang mga goals sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 4, 12, 23, 35, 39 at 41.
Marami naman sa mga Scorpio ngayong araw ang pinagsisilosan ng ibang tao. Hayaan mo yung ibang tao ngayong araw na walang magawa kundi bantayan ang iyong mga galaw. At sa araw na ito, mag-focus ka sa iyong mga prioridad at pagkatiwalaan mo rin ang progress na anuman ang iyong mga gagawin sa araw na ito, Scorpio, ay magtagumpay. Medyo awkward ang mga Scorpio ngayong araw pagdating sa inyong social status. Yung iba sa inyo, medyo mahirapan sa inyong mga komunikasyon sa ibang tao kasi maraming mga tao ang magdala ng disappointments. Kaya yung mga Scorpio naman, nagkakaroon na ng pag-alinlangan sa kanilang pagtiwala sa ibang tao. At ngayong araw, kahit na nagbibigay kayo ng extra effort, yung iba naman sa araw na ito, meron pa ring mga misunderstanding kasi yung ibang tao rin sa araw na ito ay sensitibo. Kahit maayos ang iyong pakahulugan, ay hindi agad-agad maunawaan kung ano ang iyong mga sinasabi. At merong mga oportunidad sa araw na ito na kayo ay magkaroon ng bukas na diskusyon sa inyong mga nararamdaman. Ngayong araw, merong ibang mga Scorpio ang swerte sa pagkakaibigan, meron namang iba na mas engage kayo, marami kayong matutunan sa araw na ito, lalong-lalo na sa buhay ng inyong mga kaibigan. At ngayong araw, magaganda naman ang exchange, meron kayong mabigyan ng magandang payo, yung iba naman ay magbigay ng payo sa mga Scorpio. Maayos ngayon ang iyong pananalapi kumpara kahapon, pero ang pag-ibig sa araw na ito, Scorpio, hindi masyadong maganda. Maraming mga pagdududa, yung iba naman nagkakaroon ng alinlangan, yung iba nagkakaroon ng katanungan pagdating sa kanilang pagsasama, lalo na sa kanilang asawa. At ang mood sa araw na ito ng mga Scorpio, katamtaman lang din kasi yung iba marami ring mga pagdududa. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 5, 11, 18, 24, 37 at 39. Medyo sensitive ang mga Sagittarius, lalo na sa unang kalahati ng araw, at maraming mga tao ang hindi sang-ayon sa iyong mga paniniwala at sa values mo, pero ngayong araw, mahalaga na i-focus ang iyong atensyon sa pagiging practical at hayaan na muna yung ibang tao. Mas reliable ang mga Sagittarius sa araw na ito. Maraming mga tao ngayon o kaya mga kaibigan, kapitbahay, ang magbigay ng kanilang tiwala sa iyo. Interesting ang mga diskusyon sa araw na ito. May kinalaman ito sa mga research, sa pera, at sa mga malalapit mong relasyon. Ngayong araw rin, mabilis makita ng mga tao ang mga pagkakamali. Kaya sa araw na ito ay mahalaga na panatilihing payapa ngayon ang iyong pagsasama. At hayaan na yung mga maliliit na argumento, mahalagang hindi patulan ang mga ito para hindi ito lumala ng sobra.
Ngayong araw rin, yung mga Sagittarius, mahilig kayong mag-isip ng mga bagay na hindi common. At marami sa inyo ang mas adventurous ngayong araw. Marami rin sa inyo ang lalo na nag-aaral, nagre-research at bukas ang inyong mga pananaw ngayong araw. Ang mga Sagittarius, maayos ang inyong pananalapi ngayong araw. Pero ang inyong pag-ibig ang dapat bantayan sa araw na ito kasi mabilis kayong magkaroon ng mga pagtatalo dahil sensitibo ngayon ang iyong mga kapartner o kaya ang mga kasama mo sa tahanan. Ang enerhiya mo naman sa araw na ito, mabilis kang mapagod kaya bantayan ito, huwag sobrahan ang mga physical na trabaho sa araw na ito. Maayos naman ngayong araw ang iyong mood. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 6, 16, 20, 24, 32 at 40. Palaban naman ng mga Capricorn ngayong araw dahil sa araw na ito nagkakaroon kayo ng karagdagang lakas ng loob na abutin ang inyong mga pangarap. Sa araw na ito ay mas maunawaan mo kung saan nanggagaling ang determinasyon ng ibang tao, lalo na yung ibang tao ngayon na medyo agresibo sa pag-abot ng mga pangarap. Ngayong araw, maging maingat Capricorn, mabilis ka na ma-misinterpret ngayon ng ibang tao kahit na maganda ang iyong intensyon. Pero sa araw na ito, maayos ang pasok ng pera. Merong mga pera na hindi inaasahan sa araw na ito. Ang enerhiya mo naman ay aktibo ka ngayon. Napakataas ng iyong energy. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos. Merong mga tao na magpakita ngayon ng kanilang concern at pagmamahal sa iyo. Ang mood mo rin sa araw na ito ay maayos. Ang unang kalahati ng araw, makapag-focus ang mga Capricorn sa mga kamalian, sa kakulangan, at sa pagiging critical ngayon. Merong mga negative expectation. Buti na lang pagdating na sa bandang tanghali, unti-unting magbabago ang iyong mga pananaw at marami na sa mga Capricorn ang mas maging seryoso na parang i-weigh ninyo ng maayos, pag-isipan ng maayos kung ano yung mga alternatibong pamamaraan para maabot ninyo ang inyong purpose ngayong araw. Buti na lang sa araw na ito rin, maganda ang enerhiyang dala ng Uranus at nagdadala ito ng kapayapaan. Ngayong araw, maraming mga tao ang mas magkagusto sa mga Capricorn kasi malakas ang inyong personal attraction sa araw na ito. Meron kayong pagtanggap sa pag-ibig at pagkakaibigan at relax kayo lalo na sa bandang hapon at gabi kung saan kayo ay lalong maging creative pagdating sa inyong mga gagawin. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 6, 8, 22, 26, 30 at 42.
Marami namang matutunan ang mga Aquarius sa araw na ito at medyo emosyonal kayo ngayong araw. Agresibo rin kayo sa pag-abot ng inyong mga pangarap. At sa araw na ito, merong mga Aquarius na magpapakita ng kanilang emosyon at yung ibang tao naman ay sasakyan ito at akalain na ito ay isang sign ng iyong kahinaan. Pero ngayong araw, ang mga Aquarius ay mas maging matalino pagdating sa inyong mga choices. At maayos ngayon ang iyong pananalapi kumpara kahapon. Ngayong araw, mas stable ang iyong pag-iisip sa paghanap ng mga extra income. Maganda naman ang iyong energy ngayong araw kasi mas aktibo ka. Ang pag-ibig lang ang kailangan bantayan ngayon kasi yung pag-ibig, merong mga hindi pagkakaunawaan, pati sa mga taong mahal mo, at ang mood mo rin sa araw na ito ay parang taas-baba. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ngayon ng malakas na kagustuhan na unawain yung ibang tao. Kaya lamang sa araw na ito kasi ay mas mabigyan ng atensyon yung mga pagkakamali, yung frustration, yung mga hadlang sa problema. Kaya ang araw na ito ay maganda kung mag-focus lang sa mga bagay na maging helpful para sa pag-abot ng iyong pangarap at tulungan ang sarili ngayon na piliin ang maayos na pananalita kasi ang dami-daming mga sensitive sa araw na ito. At ngayong araw, mag-improve rin ang iyong kalusugan, kung paano mo ino-organize ang iyong mga gawain. Maganda rin ang focus mo ngayon sa iyong trabaho. Ngayong araw, mataas ang stress sa trabaho. Dami-daming mga iniisip ngayon ng mga Aquarius, lalong-lalo na sa kanilang tahanan, pangangailangan ng pamilya, pangangailangan ng mga kapatid na gustong tulungan. At sa araw na ito, maaari na merong mga dating plano, dating proyekto na maaaring buhayin ng mga Aquarius ngayong araw bilang parang sustento, yung parang dagdag sa paghanap buhay nila. Ngayong araw kasi, ang focus ng mga Aquarius ay nasa tulong para sa iyong pamilya. At ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 9, 16, 20, 36, 38, at 41. Ang mga Pisces naman sa araw na ito ay medyo demanding at itinutulak ninyo kung ano ang inyong mga plano. Medyo bossy ang mga Pisces sa araw na ito, pero sensitibo kayo pagdating sa mga bagay na malapit sa inyong puso. Ngayong araw, magkaroon rin kayo ng mahalagang role para sa ibang tao kasi marami kayong mabigyan ng magandang payo ngayong araw. Ang pera sa araw na ito, Pisces, napakababa kaya bantayan ang iyong mga gastos, ang mga bayarin, ang utang, siguraduhin na ito ay mabayaran at ang energy mo ngayong araw mataas ito.
Maraming mga aktibong gagawin sa araw na ito. Ang pag-ibig naman ay napakaganda ngayong araw kasi magkakaroon ngayon ng unawaan, merong mga pagbigayan at pagpapatawad sa araw na ito. Ang mood naman ng mga Pisces ngayong araw ay maayos rin kasi lalo kayong maging maunawain, magaganda ang inyong mga ideals at suporta na maibigay sa ibang tao. Meron pa rin ibang tao na hindi ka maunawaan, pero ang mga Pisces sa araw na ito ang mas umunawa sa kung ano ang mga ginagawa o kung ano man ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Unique ang mga pananaw ng mga Pisces sa araw na ito. Kalmado kayo, pasensyoso kayo, at nagkakaroon ng magandang development ang inyong mga plano. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 12, 13, 21, 32, 39 at 44. Abangan ang iyong kapalaran bukas.